Ngayon, eh, gusto niyang maano, eh, nung ang mga anak niya, eh, hinihimatay, may sakit. Wala yung nanay nila. Hindi man lang na inasikaso. Nakakaawa naman po. Ngayon babalik siya. Bakit siya babalik? Kasi may tumulong sa mag-ama. Hindi pwede. Kasi natiis niya nga eh, na ganun yung mga anak niya eh. Isipin mo sa kalsada, hinihimatay po ilang beses, tatlo.
Kung tatanungin ko kayo kung babalik siya, gusto niyo ba, Kuya Mark Jan?
Oh, hindi na po pabalikin yun.
Bakit?
Masama ako ng ugali yun eh. Lagi po itong pinapalo, pinapagalitan.
Good morning po. Ayun, nalinis na. Kahit pa paano, tatanggalin na lang natin yung ibang mga kalat. Good morning.
Hirap po ubusin ng tali.
Ayun, okay na. Nakabit na. Mag-bless kayo. God bless.
Nangiti.
Ay, nakakapagsalita na daw sabi ni Bunso. Lagay ko lang to ha. Mike ito, Mike. Tay, kumusta yung tulog?
Ayos naman po.
May dala akong pang ano.
Sarap nga po ng tulog kita, ayaw pa po gumising.
Ngayon lang gumising yan.
Ay, hindi pa kayo kumain.
Hindi, pinakain ko na po.
Okay. O, magano kayo? Tay, ito, hugasan nyo para ano.
Tingnan po.
O, kumain ka ng ano, para lumakas ka. Tayo. O, kain ka ng orange. Bunso. Tay, apple, oh. Yan yung apple. Para makakain sila ng prutas. Ito. Hugasan nyo ito. <coughs> Slice mo tayo. Meron po kayong ano dyan?
Silyo ko po, nasa palengke po.
<laughs> Okay, walang kutsilyo.
Naiwan ko po yun.
Napansin ko po yung laway niya, naglalaway siya. Ganun po talaga siya.
Ito, sampulan mo. Oh.
Opo, pag sumampong po.
Ubas.
Okay. Pagka walang sumpong, okay naman po, hindi naglalaway.
Oo naman po. Hindi po naglalaway yan.
Mga ilang araw po bago mawala yung paglalaway niya.
Mula nung ano po, hindi na sa kahapon, nung isang araw. Mawawala na po yan.
Basta nakapag-recover na po siya.
Opo.
Sige, kain muna kayo.
Subuti pa pala sa akin pala. Mas matalino pa pala ako sa'yo gawin sa mga akong dapat na ano eh.
Ano?
Sa tapat na ano, mga paggagamitin ko, eh, hindi nasisira. Tulad ng ang ano ko dyan, stepping ko.
Dati po eh, wala dati po sa isip niya eh. Kung ano na lang po siya sabi.
Hmm.
Tapos lagi pong nagwawala, nagagalit.
Bakit?
Hindi po alam dyan. Nag-iiba-iba po yung isip niya eh. Minsan po nagiging mabait, minsan po galit.
Kala mo.
Nagsasalita po minsan mag-isa eh.
Gumagawa ka lang ng story sa ginagawa mo. Ang imbis nga dapat itatawag mo sa akin, kuya nga dapat eh. Pero ibang tao pa talaga yung kagusto mo talagang kasamahan eh.
Hmm. Mas gusto mo pa daw samahan yung ibang tao.
No, lagi po galador po yun eh.
Hmm.
Kila do. Eh kung nga yung palagi nga dun eh.
Nakakapunta po yan kasi na ano.
Mm. So, ganyan lang ang buhay niyo.
Pa.
Ganyan lang ang buhay niyo kasi hindi kayo nag-aaral. Hindi.
Eh, yan nga lang po yung talagang mga kasipagan sa pag-aaral po eh. Eh, makasipagan niya lang po sa pagkagagala-gala eh. Kung saan saan saan.
Hmm. Huwag kasing matigas ang ulo. Ano yung gusto mong baguhin sa kapatid mo, yung bunso?
Eh, dapat may mga magiging maayos na yung kanyang kalagayan sa paggagamit niya sa ano eh. Sa sarili niya.
Hmm.
Eh, pero sa pagkahuling-huli na talaga yung pagsisisi.
I-video po yan dati yung na ano po yung isip niya, nasiraan po.
Hmm.
Nakalimutan ko po eh, kasi na-delete ko na po eh.
Nasaan?
Sinend ko po yung kay Kuya Oni.
Ah, paano nasiraan?
Dati po, sinisipa niya po yung pader, tapos nag-ano po siya. Tapos kung ano-ano na lang po sinasabi. Isa nga po, nakatayo lang siya, tapos hindi po tumitingala.
Hmm. Ah. Eh, siguro dahil dun sa sakit ni kuya mo.
Lagi po kasi nasa pansyon eh. May nanonood ako sa duwende.
Hmm.
Alam mo, Juki, mas maganda pa talaga sa kabutihan mo talaga ng pag-aaral.
Inalbularyo po yun, nagwawala eh.
Kaysa sa palagi ka na ng gala ng gala kung saan saan sa mga kaano mo, kaano-ano.
Hmm.
Magsipag ka daw sa pag-aaral mo.
Ako, bata pa lang kasi ako. Eh, naiisip ko rin sa sarili ko. Pagka wala kang sa pag-aaral mo ng kasipagan, kahit kailan, hindi ka talagang makakatulong sa mga magulang.
Kasi yung namama po namin dito, nakaban eh.
Bakit?
Kasi po, lagi po ito iniiwanan eh. Si Papa lang po inaano nun.
Binan
Ni Tito na Tilani, bawal na daw dito pumunta.
dito.
Oo.
Ah, kaya pala siguro hindi siya nakakapunta.
Hindi. Natatakot po eh.
Mm.
Pero barang ni Papa yun eh.
Binan palang mama mo. Pero kung tatanungin,
Lagi po dito pupunta yung lalaki nun eh.
yung kasama ni mama niyo.
Opo, saalis po sila ng madaling araw, umaga po sila uwi. Sasabihin niya na lang umalis siya.
Mm.
Tsaka napupunta lang po sa amin yun pagka tuwing Pasko lang po.
Mm.
Tsaka bagong taon po.
Kung tatanungin ko kayo kung babalik siya, gusto niyo ba, Kuya Mark Jan?
Oh, huwag niya na po pabalikin yun.
Bakit?
Sama-sama ko ng ugali yun eh. Lagi po itong pinapalo, pinapagalitan.
Mm.
Bata pa lang po kasi ako niyan eh. Eh, yung kapatid ko po kasi niyan eh. Pinabayaan po kasi na paghawak-hawak niya na yung pang-espesyal lang po eh.
Hindi nga, sakit mo nga yun.
Ang sakit mo yun. Naaalala ko pa rin ang ginagawa mo sa akin yun. Bata pa lang tayo.
Ano?
Kung napakasinungaling mo talaga yung mga pinaggagawa mo eh.
Kung nga po ma-expert, di ko nga po alam kung ano pipindutin dyan eh.
Mm. Eh, bata pa kasi siya noon, hindi niya pa alam. Pasensyahan mo na.
So nga si mama naman po kasi, pinabayaan-bayaan po kasi yung kapatid ko po na yun eh.
Mm.
Kaya nagkaroon na po ako ng...
Mm.
Pero dati po, hindi pa po ako na-experience pa ng panamok pa lang po yun. Mais yung aking kalagayan po, hindi pa ako na nakakaramdam.
Uwi po yun, si mama daw po ngayon.
Oo.
Uwi daw po.
Ngayon?
Oo.
Pupunta daw siya ngayon dito?
Opo.
Ah, sige, para makausap ko siya. Pero ikaw, ayaw mong dito na.
Ayaw? Pati nga po ito, ayaw niya eh. Pinapagalitan niya eh.
Hmm. Ayaw mo ba si kuya? Ay, si mama mo, kuya? Umuwi dito?
Eh, kaso nga na po eh, yan po yung kagusto niya talagang kasama po yun eh.
Ano sa mama?
Ikaw?
Kahit kailan wala ka pa talagang nagagawa sa sarili mo talaga ng kabutihan.
Hmm.
Yan.
Tay, parang ang sakit naman nun.
Ano
Yung sa mama nila, yung masama yung loob nila kay mama po nila.
Mahigit 5 taon na po kami iniwan nun eh.
5 taon na.
Oo. Ngayon lang po siya nagpakita.
Hmm.
Kaya malaki galit niya dun.
Oo.
Pero alam mo dati, sa may makapilapil ng kulong kapo pa lang tayo doon. Eh sinabi sa akin ni Father doon sa makapilapil na yun, eh dapat daw magpasalamat pa tayo sa magulang natin na ina.
Jingle na, najijingle ako. Jingle.
Ah.
Kasi kung di mo daw tayo pinanganak kahit kailan daw, eh huwag na tayo magtatanim ng galit.
Hmm.
Kasi kung di mo daw tayo pinanganak nung batang-bata pa lang daw tayo, nung walang isip pa lang, eh dapat daw eh, sa kanya pala daw tayo magpasalamat.
Dati nga po grade 7 na yun eh. Kaso bumaba sa grade 5 eh.
Ah. May tampo pala kayo kay mama niyo? Hmm.
Clorox. Kahit buhusan ng Clorox yun, mawawala yung amoy nun. Ano tayo?
Po.
So, Clorox na Zonrox.
Opo, tay.
Para yung mga dilaw-dilaw na yun, matatanggal din. Maalis pa yung amoy.
Hmm. Gaano kasama yung loob mo kay mama mo, 1 to 10?
Ito ako muna tayo. Ayun po yung
Gaano kasama yung loob mo kay mama?
Eh kasi bata pa lang kasi kami yun eh. Hindi mo na kami, batang-bata pa lang.
iniwanan.
Hmm. Sino nag-aalaga sa inyo kung wala si mama?
Papa po.
Kaso si papa niyo nagtatrabaho siya.
Oo po, kami dalawa lang po naiwan sa bahay.
Ah. Pero ano yung naalala mo, gaano kayo kabata nung umalis si mama?
Isang taon pa lang po ako nun eh. Ito po, nasa 3 taon po, 4.
Ah, kaya malinaw sa kanya yung ano, nangyari. Mm. Pero nung bang kasama niyo si mama niyo, pinagluluto ba kayo?
Hindi po. Lagi po, ano, may inom po, naninigarilyo. Mabisyo po yan, yung nasa loob pa po kami ng tiyan niya.
Um, mm.
Mabisyo po yun eh.
Nung nasa loob ka pa ng tiyan ng mama mo?
Oo, kami po dalawa.
Ah, kinuwento sa inyo.
Naninigarilyo po yun, tapos umiinom, kaya siguro po na ano.
Oo. Kaya ganito si kuya. Ah, lapit ka daw dito. Masaya ba kayo na nandito ako ngayon?
Hinahanap po nga po kayo kagabi, kala ko pupunta po kayo eh. Naabangan ko po kayo sa labas eh.
Ah, sorry ah. Kasi ano eh, ginabi na kami sa mission.
Ano po, saan po ba kayo pumunta?
Saan yun, tay?
Sa gawin San Miguel yun.
San Miguel, ma.
Ah, meron din po kami ano dun eh, kapatid, hirap din po sa buhay. Kaso di po namin alam kung saan bahay niyo eh.
Thank you, tay. Buti kay tatay may sukli. Kay Kuya August wala.
Ah, kaya.
<laughs>
Kaya mga po bang ano po ba?
Tingnan mo resibo.
5 piso lang po ba? Pa ito po yung susugat ko lang po ito, hindi po malalangawan po eh.
Meron na.
Eto na, kuya.
May biling beta doy. Ano to? Agasa.
Tatay naman, sobrang liit naman ng bulak.
Alcohol, sakit niyan.
Hindi, kayang-kaya ni kuya mo yan. Matapang yan eh.
<laughs>
Tsaka huwag niyong basta-basta hawakan yung mga sugat na hindi kayo nag-alcohol. No, tay? Huwag mo nga hayaan na yung mga sugat mo, ayun oh, kinakain ng langaw, ha?
Masakit yan sa bukong-bukong pa.
Ay, ay, ay. Diyos ko, sorry.
Yan, dumudugo.
Malamig yan, malamig.
Hindi, ano to?
Betadine, panlinis lang yan.
Tay. Para mas mabilis tumuyo, tay. Maganda direkta yun. O, diba?
Ito pa oh.
Sa kabila.
Okay.
Yan. Ay! Huwag mong didikit ito.
Pati sa tuhod pala, ayan, mga patsi-patsing may ko na, masakit yan, makirot yan ah.
Ah, tay, tignan niyo, nagkaano, parang yung...
Nagdana po.
Oo, okay lang yan.
Makikirot yan, mga maitim.
Basta huwag nang ayaang malalangawan, ha? Lalangawin, ha?
Makirot, itim ang langib eh.
Sabagay, hindi nyo maiwasan ng langaw kasi malangaw dito, sana nyo. Ito, ang malaki, tay.
Masakit yan tatay, eh, itim lang.
Eh, hindi, ano kasi ito eh, pagka natumba na siya, wala na siya magagawa tay. Wala naman siyang lakas na, ay, ano eh.
Ang langib ay kulay itim, kaya masakit yan.
Ito yung gasa po.
Hindi, wala pa yung pang-tape natin, kuya.
Hindi, yung gasa na yan, lalagyan mo muna ng bulak.
Hindi na, tay. Ano po, yun lang. Okay na? Yan lang naman ang nagnanana eh.
Meron pa po yan, oh. Yung mga ganito niya po kami.
Tapos, ang patingin.
Ayun ba sa kabilang tuhod tayo? Ayun o.
Ito, meron to?
Yan, sa kabilang tuhod.
Wala naman po.
Ito pa?
Ayun, sa kabila, meron pa yun, oh, sa isang, yan. Sa isa, sa tuhod din, kamukha rin nun. Yan.
Ito. Ito po, okay na, tay. Ito, okay na. Wala yung tuyo na yun. Okay na yan. Okay, yung importante yan, yung mga sariwa. Yan, lalagyan natin ng ano. Okay, hintayin na lang natin yung ano, yung tape.
Marunong ka daw magkanta. Kanta ka muna habang hinihintay natin yung tape.
Sa pagkakanta ko rin po yun, pero malasangan ni Mama pala po.
Mm.
Gusto niyo po bang kantahin ko po yung sa ano pala po ng Panginoon Diyos po?
Sige.
Yung sa ano po yun eh, sa pala pagkakanta po na yun.
O, palakpakan muna natin si Kuya.
Sa ang mga ibon na lumilipad, mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, kahit kailan di ka man, ang puso ko sa iyo ay nimamahal ng Panginoong Diyos.
Mm.
Ang ganun po eh.
Galing. Tay, tingnan niyo naman. Oh, tinalo kayo ni ano, Mark Jan, tay.
Okay lang ho yun. Eh, alam pala niyo yung kanta na yun.
Eh, hindi pa nga ako nakapasok ng ano yun, Jollibee, McDonald's. Hindi pa po nakapasok ko saan saan yun.
O sige, papasok tayo ulit sa ano, sa restaurant, no?
Opo.
Gusto mo ba yan, Kuya John Ray? Okay. Bukas pala, after ng check-up, kakain tayo ulit ng masarap sa labas.
Hindi ka pwede.
Ha?
Wala akong timpla makain.
Sa ano na nga lang, kakancel ko na nga lang yung lakad ko sa ano, Manila. Importante yung gusto niyang gumaling eh. Dapat sa Manila kami bukas eh. Pero unahin ko yun sa'yo. Kasi di ba sabi mo gusto mong gumaling at mag-aral para sa kinabukasan mo.
Sabi, ano, ano nun?
Oh. Gusto mong gumaling at makapag-aral para mabigyan mo ng magandang kinabukasan si Papa tsaka yung kapatid mo.
Oo. Oo.
Yun yung nagustuhan ko sa'yo. Kaya dapat wag magbago yun.
Oo.
Ha?
Opo.
Basta wag magbabago yun. Promise mo sa akin?
Opo.
Promise? Yung ganito. Yan. Yan yung promise. Okay? Huwag magbabago yung gusto mong gumaling. Sige, sabihin mo, gusto mong gumaling? Sige, sabihin mo, gusto ko pong gumaling. Yung sinabi mo.
Gusto ko pong, opo, gusto ko pong gumaling.
At?
At sa sarili ko pong pag-aaral ko ng kabutihan ko po.
Okay, okay. Good job. Excited ka na bukas, Kuya Marjan? Alis na tayo bukas. Makikita na natin si Doktora.
Siguro nga po.
Ano ba yan? Sorry, kuya. Bili na lang tayo ulit bukas para may stock kayo, tay. Mga ano lang, mga 1 week lang magaling na po yung mga yan. Ayan, may balita po na uwi si mama po nila. Kailan po nagpasabi?
Ang akin lang po, ayaw ko na siyang pumunta rito.
Mm.
Kasi po, eh, sabi ko nga sa kanya, maliit pa lang kayo, maliit pa lang mga bata, pinabayaan mo na sila. Tapos nung ngayon malaki na, saka kasisipot nito.
Mm.
5 taon ko inalagaan yan.
Mm.
Kasama ko po sa, yan, sama siya sa palengke, kanta, dalawa.
Mm.
Habang nagtatagpo ako ng baboy, nasa tabi ko.
Ah.
Tapos uwi kami mga alas 6 ng hapon. Tapos kinabukasan naman. Ang ginawa ko po, yung mga bata to, iniwan ko muna kasi madaling araw ko alis eh, alas 3.
Mm.
Tapos,
Bali, yun po pala yung nangyari, no, Tay? Nung umalis si mama nila, naiwan no silang dalawa pagka nasa trabaho po kayo.
opo.
Paano yun, Tay? Yung...
Kasi po ang ginawa ko niyan, alauna pa ng gabi, gigising na ako, luluto pa ako.
Oh.
Ito, dumididi pa yan eh.
Si Bunso.
Yan.
Mm.
Tapos eh, yung ano, yung bisbiro na yan, yung ano, bote, lagyan gatas.
Mm.
Para pagising niya, kukunin lang niya.
Mm. Tapos ikaw, Marchan, yung mga panahon na yun, yung paggising niyo siguro, wala na si papa niyo. Mm.
Wala na ako sa tabi nila.
Okay, ang hirap nga naman ng ano, tapos babalik po siya ngayon. Kailan mo nalaman, Bunso, na, kanino mo nalaman na uuwi si mama niyo?
Wala Ate Lenny po. Kaya ayaw nga po papuntahin dito eh.
Kay, baka naman may gustong ipaliwanag.
Ano po, ako po bilang gusto ko talaga, wag na siyang umano dito sa mag-aama.
Pwede dito po kayo, ate. Dito na po kayo. Sige na po.
Ngayon, eh, gusto niyang maano, eh, nung ang mga anak niya, eh, hinihimatay, may sakit. Wala yung nanay nila. Hindi man lang na inasikaso. Nakakaawa naman po. Ngayon, babalik siya. Bakit siya babalik? Kasi may tumulong sa mag-ama. Hindi pwede. Kasi natiis niya nga eh, na ganun yung mga anak niya eh. Isipin mo sa kalsada, hinihimatay po ilang beses, 3. Isipin mo yung ano niya, yung mukha niya, puro sugat. Ano, Diyos ko, sabi ko, kawawa naman tong ano. So, pupunta siya dito. Hindi man lang niya yung maglinis siya dito, yung asikasuhin niya yung ano niya. Hindi po.
Yung pag ano kaya, ako po gusto ko, kaya po naghihiling ako na tulungan niyo silang tatlo, mag-aama.
Hmm.
Yung nanay, wag na po siyang ano kasi, bakit?
Hmm.
Porke may tumulong sa mga ano niya, sa kanya, saka siya pupunta.
Hmm.
Eh nung walang tumulong, inaano ba niya yung mag-aama niya? Hindi. Wala po siya.
Ramdam ko yung ano po niyo, ramdam ko yung sakit, yung malasakit, kasi ina kayo eh.
Oo, ako po, oo, kasi, oo, oo.
Kaya ramdam niyo yung ano nung hirap nung
Ramdam ko, isipin mo, binubuksan ko yan sila dito.
Hmm.
Mag-aama nakahiga. Oo, tinitingnan ko yan sa gabi.
Hmm.
Sabi ko, minsan ito aalis sa madaling araw. Di titingnan ko yung dalawang bata, tulog pa.
Hmm.
Minsan naman pag magtitinda kasi ako, alas 5, alas 6, gising na to. O, di ba may tindahan po dyan, magkakape kaming dalawa, patitimpla ko siya ng Milo tsaka dalawang biskwit.
Hmm.
Siyempre po yan, lumalaki sunod. Ang pag-aral na lang po. Yun na lang po ang isipin niya bilang magulang siya.
Hmm.
Pinag-aral niya ba?
Yeah.
Alam mo po yan, kilala ko na po yan doon pa lang sa Makapilapil. Kasi po kaklase niya ang anak ko.
Ah. Oh.
Ayan si Jojo po, hinahatid yung dalawang bata doon sa school.
Hmm.
Nag-umiiyak na umiiyak yan doon sa may court. Kasi siyempre, siguro baka nagugutom, ganun, wala yung magulang nila.
Hmm. Hmm.
Ngayon, ito si Jojo, pumapasok po yan tuwing umaga doon sa katayan ng baboy.
Oh.
Siyempre, pag uwi niya, pero kuya, bilib ako sa papa ni ano kasi bakit? Pag uwi pa po niyan, di maglilinis.
Hmm.
Sunod, magluluto ng ulam. Pakakainin niya yung dalawa.
Hmm.
Minsan po, hindi niya masabi na nagagalit siya sa anak kasi po, pagka sinumpong yan, pinupuntahan niya sa palengke, mumurahin niya ng gano'n.
Hmm.
Siyempre, kahit papano, tatay siya, pinapahiya siya sa maraming tao.
Hmm. Hmm.
Kaya siguro napapagsabihan ni Jojo.
Hmm.
Lumayas po yan. Pinayuhan ko siya. Sabi ko, "Be, puntahan mo si papa mo.
Ah. Hmm.
Marami siyang grocery.
Hmm.
Humingi ka sa papa mo ng sorry." Sabi ko, humingi ka ng sorry kay papa.
Hmm.
Balikan ni dito, puntahan mo si papa mo sa palengke.
Hmm.
Pinuntahan niya, sumunod siya sa akin. Di tuwang-tuwa ako.
Hmm.
Ngayon sabi niya sa akin, "Tita Lenny, okay na. Kinausap ko na si Papa." O ayun, kinausap mo na pala, uwi ka na sa inyo.
Hmm.
Huwag ka nang umalis.
Hmm.
Sabi niya, o sige, ngayon lininis niya to. Lininis niya, tuwang-tuwa ako, luminis niya. So pumunta siya doon sa labas.
Ate Lenny, hugas na ako ng mga plato.
Mm.
Sabi niya, naglinis na ako ng bahay. Ay, salamat naman dyan. Eh ngayon, siguro kaya siya laging sinusumpong, kakulangan na walang pambiling gamot, kakulangan na ano.
Mm.
Kasi ako po talaga, tuwing araw-araw, binibigyan ko sila ng, pag wala silang pagkain, Jojo, umakyat ka lang sa bahay.
Mm. Oo.
Bigyan kita lagi ng pagkain. Siyempre, kasi parang tingin ko sa kanila po, kapamilya ko na eh.
Mm.
Kasi po ako, nung araw eh, iniwan din kami ng magulang ko. Kaya ganun ang tingin ko sa kanila.
Hmm. Yeah.
Kaya sana po, tulad niyan, babalik yung nanay. Para ano pa po?
Mm.
Dapat noon pa, na walang pang tumulong sa kanila.
Mm. Hmm.
Yun dapat ang tingnan niya. Isipin mo yan, dalawa.
Hmm.
Palaboy-laboy sa kalsada. Ito, maghapon. Halos nagmamalimos din kahit papano. O dapat hindi ganon.
Hmm. Oo.
Ngayon, pupuntahan niya dahil daw may pumuntang vlogger. Ay, hindi.
Hmm.
Kaya, oo, nalaman niya may nag-text daw.
Ah, nalaman po niya, nabalitaan niya. Hmm.
Sabi ko naman, wag niya nang anuhin yung mag-aama niya kasi <coughs> pagagamot na.
Hmm.
Ano na, yung para makapag-aral.
Mm.
Kasi, ngayon na may tumulong na katulad sa'yo po, nagpapasalamat po ako sa'yo talaga na, oo, na nakita niyo siya na siguro hulog ng langit na
Hmm. Wala po yun, maliit na bagay, ate. Hmm. Hmm.
ano mo nang ganun nga, doon nga siya na himatay sa kalsada, natsimpuhan niyo.
Oo. Ang nagustuhan ko kay Kuya, kay Mark Chan, gusto daw po niyang gumaling at makapag-aral.
Oo. Yun ang lagi niya sinasabi sa akin.
Oo.
Sabi niya, Tita Lenny, gusto kong mag-aral.
Hmm.
O sabi ko, edi mag-ano ka doon? Iayaw niya po ako nilang tanggapin kasi nga ganun.
Mm.
Sabi niya, o sige.